Hello guys! So sa video na ito ay magluluto tayo ng bukayo. So ito ang ating ingredients. Ayan, kinudkod o kinayod na buko. Yung medyo mas matigas kaysa sa yung ginagawang buko salad. And then ito, asukal, ayan, wash, tsaka muscovado. At saka meron po tayong isang baso ng buko juice. So let's go. Hello guys! So medyo natutuyo na siya, na unti-unti nang nauubos. Nag-evaporate yung water niya. I mean, ayun, yung asukal. Ayan. So, ayan po. Konting time na lang, ready to serve na po siya. Ayan, unti-unti na po kasi siyang lumalapot. Ayan, malapot na po. Ayan. Hello guys, so since ready to serve na po siya, nag-prepare tayo ng dahon ng saging na mapaglagyan.